Sa isang mundong ang sinungaling ang nagpapakasasa, at ang tapat ay inaapak-apakan, isang bagong sanggre ang maglalakas loob na tumindig laban sa kabulukan ng sistemang kay tagal nang nabubulok. Matutuklasan ni Terra, Bianca Umali, ang itinakdang tagapagmana ng liwanag, ang nakakakilabot na katotohanan sa kanilang barangay. Pondo para sa eskwelahan. Wala. Pang-ayuda para sa mga nanay. Naisako ng mga Pashnea. Tubig na dapat libre. Ginawang negosyo. Habang ang mga lider ng bayan ay nagpapakasasa sa ginintuang kaban, ang mga tao'y patuloy na naghihirap sa dilim ng kasinungalingan. Sino ang may lakas ng loob para bumasag sa katahimikan? Si Terra, ang diwata ng hustisya na hindi uurong sa panganib. Kasama ang misteryosong duwendeng anong tao. At ang itinatagong kapangyarihang unti-unti nang gumigising, hahakbang si Terra sa gitna ng kasinungalingan, upang itama ang mali at gisingin ang bahay. Maglalantad siya ng ebidensya. Magpapatawag ng sanggunian. At kapag hindi tumigil ang mga Pashnea, maaaring hindi hustisya ang umiral, kundi paghihiganti. Ito na ang simula ng tunay na laban. Hindi lang laban ng isang diwata, kundi laban ng buong bayan. EncantadiaChronicles, Sang'gre. Episode dalawampu, Ang Pagnanakaw ng mga Pashnea. Inilabas, ikalabing isa ng Hulyo, twenty twenty-five. Tunghayan ang mga rebelasyong magpapayanig sa mundo ng tao at diwata.